Kumusta? Pag-uusapan natin ngayon ang isang medyo kakaibang tagpuan kung saan yung sinaunang gawain ng panalangin ay parang bumabangga sa high-tech nating mundo ngayon. Naisip mo na ba kung ano kaya mangyayari pag ang dasal at data dashboards ay nagsimula ng mag-usap? Ang source natin for today ay isang CP2, ang title The Future of Prayer as Strategy. Ang mission natin, bale, himayin natin kung paano ang panalangin na madalas iniisip natin na very personal ay pwedeng maging active strategy pala na pwedeng palakasin pa ng tech. Titingnan natin yung mga ideya like panalangin bilang strategic advantage, yung potential at saka mga panganib din ng pagsasanib nito sa AI at data. Tapos may mga examples din from the Bible at ano yung posibleng itsura nito sa future. Sige, simulan na natin. Sabi kasi dito sa source natin, madalas daw yung panalangin parang last resort natin, no? Yung pagwala ng ibang maisip.
Oo, yung panghuli na lang.
Tama. Pero paano raw kung baliktarin natin? Pinapakita dito na ang panalangin pwede siyang maging isang strategic edge na hindi pa masyadong nagagamit, lalo na sa mga organisasyon, sa mga misyon. May mga halimbawa nga sa Bible eh.
Oo, yung mga classic example.
Yun nga, ang galing nung kay Abraham, di ba? Yung nakipagtawaran pa siya sa Diyos <laughs> para sa Sodom. Parang divine negotiation talaga. Active strategy yun, hindi lang basta request.
Active talaga.
O si Moses na kailangan literally nakataas yung kamay niya habang may laban. Parang physical na symbol yun ng pag-asa sa Diyos. Si Daniel din, grabe yung disiplina niya sa prayer kahit may banta sa buhay.
Consistent siya.
Tapos si Jesus mismo, madalas lumalayo para manalangin. So klaro talaga na ito'y active partnership with God.
At dyan na nga pumapasok yung medyo exciting na part, paano to sumasabay sa tech ngayon. Kasi binabanggit dito yung mga digital prayer rooms.
Digital prayer rooms.
Oo, yung parang virtual spaces na nagko-connect sa mga tao para manalangin ng sabay-sabay kahit nasaan sila sa mundo. Imagine mo, real-time connection.
Wow!
Dati kailangan mo pumunta sa prayer meeting, 'di ba? Ngayon, pwede kang sumali online. May pros and cons siguro yon. Tapos, tinitingnan din yung potential ng AI.
Teka, AI. Sa panalangin, paano naman yun?
Well, for example, yung AI na tumutulong mag-analyze ng spiritual trends, yung tinatawag na sentiment analysis.
Sentiment analysis.
Oo, parang tinitingnan niya yung patterns sa libo-libong prayer requests online para makita ano ba yung mga common na hinaing o pasasalamat ng isang community. O kaya, AI na pwedeng mag-suggest ng mga ipapanalangin or mag-remind sa'yo, parang AI prayer assistant.
Ah, okay, gets ko.
Pero at ito yung super importante, may malinaw na paalala.
Tool lang ang AI. Kasangkapan lang. Hindi siya kapalit ng banal na espiritu. Sobrang ingat dapat at kailangan ng discernment.
Oo naman, dapat lang. Makes sense. At bakit daw ito particularly relevant ngayon?
Kasi ang bilis ng pagbabago. Yun ang isang point dito. Tapos binibigyan diin din yung mga youth-led movements like Burn 24/7, Prayer Storm. Matagal na nilang ginagamit yung tech for global mobilization, for continuous prayer.
Ah, oo, naririnig ko nga yung mga yan.
Sila raw yung parang nagpapakita na ng future, kung saan yung faith and tech hindi na sila magkahiwalay na mundo.
So ano yung parang vision na nakikita nila para sa hinaharap? Ano itsura nun?
Ang concept na nilalatag ay mga decentralized, spirit-led mission hubs.
Wow, ang complex pakinggan. Paano yun?
Parang network lang siya ng mga maliliit na prayer groups. Connected sila globally gamit ang tech, pero hindi isang central command yung nagdidikta. Instead, sama-samang pakikinig sa espiritu yung guide nila.
Ah, okay. So pinagsasama yung data at yung spiritual listening.
Exactly. Data-informed strategy plus spiritual discernment. May mga practical applications pa nga raw, like prayer mapping.
Prayer mapping? Parang Google Maps ng dasal?
Medyo ganun nga. Para makita visually kung saang lugar or community may particular needs for prayer. O kaya yung corporate prayer dashboards.
Corporate prayer dashboards, grabe. Para sa mga leaders to.
Oo, para makita nila sa isang tingin yung mga prayer needs ng organization nila, pati yung mga answered prayers, para matrack din.
Interesting yun ah. Pero syempre, hindi naman siguro puro potential lang to, di ba? May mga binabanggit din bang risks or babala?
Meron, meron. At malinaw din sila doon. Una, yung risk ng distraction. Alam mo na, sa dami ng features ng app, baka mawala yung focus sa Diyos mismo.
Oo nga naman.
Pangalawa, yung tinatawag na technology idolatry. Yung mas magtiwala na sa tech kesa sa Diyos, parang ito na yung solusyon sa lahat.
Delikado yon.
Tapos, syempre, yung privacy issues, lalo na sa mga sensitive na prayer request na shinare online. At pinaka-importante raw, yung presence over performance. Mas mahalaga yung quality ng relationship at pakikinig sa Diyos kesa sa bilang lang ng dasal na na-log mo.
Presence over performance, magandang reminder yan. At balik tayo sa AI. Ano pa yung specific warnings doon?
Dito, very clear yung source. Una, walang consciousness ang AI, walang spirit. So, hindi niya kayang maranasan ang Diyos or magbigay ng totoong spiritual discernment.
Makes sense. Machine lang siya.
Tapos, dahil natututo siya from data, pwede siyang magkaroon ng bias. Kung biased yung data na ginamit pang train sa kanya, pwede niyang i-reinforce yun.
Ah, oo.
Pwedeng ma-amplify pa yung mga maling akala or cultural bias.
Exactly. Kaya super critical yung human oversight. Yung tao pa rin ang gagabay, at higit sa lahat, yung pagiging sensitive sa direksyon ng Holy Spirit. Ang AI pwedeng assistant, pero hindi siya pwedeng maging shepherd.
Oo. Okay, ang linaw nun. So, wrapping up, ano ang ibig sabihin ng lahat na ito para sa iyo na nakikinig? Mukhang ang panalangin base dito sa source natin ay hindi lang basta personal na gawain. Pwede siyang maging isang powerful strategy talaga, lalo na kung sasamahan ng matalino at maingat na paggamit ng technology. Mula sa mga example sa Bible hanggang sa mga digital prayer rooms at AI.
Oo. Pero ang pinakaugat pa rin talaga, hindi yung tech. Yung relationship pa rin sa Diyos at yung active guidance ng banal na espiritu. Ang technology pwedeng maging parang echo chamber or amplifier, di ba? Pinapalakas niya yung boses natin, pinapalawak yung reach, pero ang espiritu pa rin yung voice na dapat nating pakinggan at sundin.
Maganda yung pagkasabi mo. So, bilang panghuling food for thought para sa'yo, sa sarili mong buhay kaya o sa community mo, paano mo kaya mababalanse yung paggamit ng mga bagong tools na to para potentially palakasin ang pananalangin mo, pero at the same time hindi nawawala yung init, yung personal touch, yung lalim ng pakikipag-usap mo sa Diyos? Ano kaya ang itsura ng tinatawag ditong Divine Symphony na to para sa'yo?